Mission accomplished pa rin, Miss Ina, Sir Michael, kasi um, ang intensyon naman talaga natin magpadala, magpadala ng pamaskong handog dun sa mga frontliners
Mhm.
Mm.
at fisherfolk natin. So, ah, nakakatuwa kasi yung ating supply boat nakas-, nakalusot at ah,
Mhm.
Mm, galing.
naparating natin yung ating mga gustong ipaha-, pa, ah, baha, pamahagi dun sa ating mga kababayan sa Lawak Islands. Tapos the remaining donations ay nasa Philippine Coast Guard din para mapadala nila dun sa mga iba pang mga gusto nating, ah, mapakita yung ating, ah, pakikiisa, lalo na yung pinaka-affected at yung mga frontliners natin. <clears throat>
Oo. Are you gonna give it another shot? Are you gonna do this again maybe, uh, for during another occasion?
Mm.
Meron ba kayong plano na?
Oh, Valentine's masaya yan sa February.
Oo. <chuckles> Yes, uh, we're, we're looking at this po as an inaugural civilian supply mission.
Hmm.
Mhm.
Ibig sabihin, first, hopefully of many.
'Yan.
Kasi naniniwala po tayo na dapat nino-normalize, nire-regularize yung pagpunta ng mga,
Hmm.
Oo.
ah, ordinary Filipino sa sarili nating tubig. So sa totoo lang, um, ang pangarap natin hindi dapat controversial na pumupunta ang mga ordinaryong mamamayan doon.
Mm.
Kaya po tingnan natin next year.
Oh.
Nag-uusap na po kami kagabi kung ano yung gagawin namin eh. Ano ba, Valentine's nga ba? Para baka magde-date yung mga volunteers
Mm.
Mm.
natin doon sa
<laughs> Aba!
<laughs> Oo.
White Sand, ah, mga i-, islands natin doon. Or, um, although iniisip na namin ang advice din ng mga kausap natin, namin, baka maganda summer kasi yun yung mas kalmado din yung tubig, tapos maganda yung panahon.
Mm. Oo, correct.
So yun po, pinag-aaralan namin, magre-regroup, tapos pag-uusapan. May mga suggestion pa nga po, baka o bukod, bukod sa s-, supply mission, we can do other things na out of the box. Ah, like ano ba, papa-sports fest ba tayo doon?
Mm.
May mga activity ba tayong
'Yan, oo.
Wow.
gagawin in the area? Um, para makita nila na talagang, ah, we're enjoying our, ah, own waters.